Okay, so may ginawa tayo dito. Ang problema ito, tumaas bigla ang minor. Yan, shout out kay Sir, oh. Yan yung may-ari na gwapo.
<laughs> Itong sumikat sa atin.
Yan. So, ito ay big eye na. Big eye. Ito ay big eye na 6 valve. Yan, 6 valve siya pero di carburetor. Carburetor type yan. So, carburetor type ay hindi. Carburetor ba? Carburetor. Servo. Ayan. Servo pala. Servo. Ayan. Ang problema nito, mataas ang minor. Start natin. Usok. Mataas ang minor niya. So, ito guys, explain ko sa inyo. Ang problema nito ay ang kanyang wala sa servo ang problema nito kasi hindi naman talaga ito aircon. Ito lang. Boy! Ibutang ko PCB niya, boy. Boy! Ibutang ko PCB niya. Ito lang na ang gawin nyo kung halimbawa biglang tumaas yung minor nyo.
So, unsa man eh?
Sige yan, taga lang yung PCB. Ayan. Ayan. So, yan lang una i-check nyo. Yan lang. Yan yung dahilan kung bakit biglang tumaas ang minor. Ayan. So, bago kayo pumunta. Kasi pag mataas ang minor, talagang sa servo ang problema niyan. Pero, pag ang problema niya ay bigla, so, yan muna i-check nyo. So, yun lang. At ipandara na, tapos pungit, oh. Yan. Humina yung minor niya. Relax. Okay. So, yan lang. At sana makatulong sa inyo. Bibili marami ito na PCB valve. Sige, boy. So, sana may nakuha kang idea. Kahit sa mga ano, kahit sa mga DA52, DA63, at DA64 at DA64W. Yan yung mga problema ng mga multicab na ito. Okay? So, sana makatulong sa inyo sa mga baguhan at saka huwag niyo kalimutang paki-follow, paki-subscribe yung YouTube channel natin para mas marami pa tayong magawang video. Salamat and God bless.